Hi guys! Pag-unboxing lang ako ng in-order ko from Shopee. So ito ay pang personal lang pero i-share ko sa inyo baka gusto niyo bumili. Ilalagay ko dyan sa screen kung magkano yung discount ko dito, kung magkano ko siya nabili. Sobrang laki na na-discount ko kaya kung gusto nyo, order din kayo. Ito mga kasari yung order ko from Nestle. Ang dalawang 2.4 kilograms na gatas na Bear Brand. Kahit papano ay may nabibili na tayong 2.4 kilograms na Bear Brand at dalawa pa yung nabili natin. Salamat sa Sari-Sari Store na afford ko nang bumili ng ganito. Kasi dati kahit itlog hindi ako makabili kahit isa. Pero ngayon nakakabili na tayo ng ganito. Salamat sa Sari-Sari Store natin, kahit papano ay kumikita na tayo sa pagtitindahan. So ayan guys, bili na kayo nitong 2.4 kilograms. Mas mapapamura ka dito kumpara kung gagamitin mo yung 300 grams. Hello mga katindahan, ako si Liezel at welcome sa channel kung saan pag-uusapan natin ang lahat tungkol sa sari-sari store at small business tips. Kung sari-sari store owner ka o balak mo palang magsimula, siguradong gusto mo ring lumaki ang kita at mas dumami ang suki mo, ano? Kaya sa video na ito, isi-share ko ang 10 tips kung paano mapalago ang sari-sari store base sa karaniwang epektibong paraan na ginagawa ng maraming tindahan. So dito guys, pagsasama-samahin ko muna yung 10 tips. Pero sa susunod na vlogs ko ay may series tayo ng detailed na explanation bawat tips. Kaya naman siguraduhin mong tapusin mo ang video na to para wala kang mamiss na kahit isang tip. So number 1 na tip, kumpletuhin ang paninda. So syempre, alam nyo na yan, kapag kumpleto yung paninda, mas maraming benta. Kapag kumpleto ang mga pangunahing bilihin sa tindahan ng ating mga suki, mas maraming customer ang bumibili ng sabay-sabay. Mas maganda talaga kung mas marami kang stocks na mga kailangan ng mga suki natin araw-araw, mga pagkain na mabilis mabenta. Ano po, kahit maliit lang yung space mo dyan sa tindahan mo, basta maayos at kumpleto yung mga pangunahing paninda, mas malaki yung chance na bumalik yung mga customer mo. So, hindi kailangan na maging sobrang dami, basta meron kang stocks ng mga mabibilis mabenta, yung hindi mga fast moving, tig-iisa, dalawa lang. Mag-focus ka doon sa mga tinatawag na fast moving items, yan kasi yung magiging core ng kita mo. So, tip number 2, maayos na display mga kasari. Hindi porke sari-sari store, pwede na lang basta tambak na lang ng tambak ng mga paninda. Ang malinis at mas organized na display ay mas nakakaengganyo ng mga bumibili. Mas presentable ang tindahan, mas nakakagana bumili. Diba? Kahit kayo bumibili kayo sa mga grocery store, mas gusto nyo yung mas organized at hindi kayo nahihirapang maghanap ng mga binibili nyong items. Ang gawin nyo, pagsamasamahin yung magkakaparehang produkto at siguraduhin malinaw na nakikita yung mga presyo para mas confident silang bumili ng mga paninda nyo. Kapag madali para sa customer na makita yung produkto, mas mabilis din silang makapagdesisyong bumili. Kung kaya mo, lagyan mo ng konting ilaw sa gabi or maliwanag na signboard para kitang-kita sa gabi. Tip number 3 mga kasari, panatilihin sa tama yung pagpipresyo mo. Magbenta ayon sa tamang patong at huwag masyadong mataas para hindi lumapit sa ibang tindahan ang mga mamimili. Oo, syempre kailangan natin kumita, pero kapag sobrang taas ang presyo mo, lilipat sila sa mas mura. Kahit ikaw, alam mo yan. <laughs> Ayan, gamitin yung SRP or Suggested Retail Price bilang base. At kung magdadagdag ka man sa SRP, siguraduhin mo na reasonable para hindi ka mawala ng suki. Alam mo ba minsan na mas kikita ka pa sa mas maraming bumibili sa tamang presyo kaysa sa iilang bibili na mahal yung presyo or yung patong? Fourth tip mga kasari, alamin yung oras na malakas ang benta. So kadalasan may mga oras sa isang araw na mas marami ang bumibili. Kapag alam mo ito, mas madali para sa'yo ang maghanda ng paninda at mga panukli para maging tuloy-tuloy ang pagbebenta mo sa mga suki mo. So importante rin na may barya ka lagi. Walang mas nakakainis sa customer kaysa sa walang panukli yung tindera. Minsan sa sobrang inis, hindi na sila bumabalik kung paulit-ulit mo yung ginagawa. Sa sari-sari store ko, usually malakas sa umaga bago pumasok sa trabaho or sa school yung mga estudyante. At sa hapon hanggang gabi na yon. Ayun, mga seasoning, mga alak, <laughs> so yan yung mga mabibili sa gabi. Dapat alam mo kung kailan ang oras na malakas yung sari-sari store mo. Panglimang tip mga kasari, dapat maganda at magalang na pakikitungo sa customer. Napakainam niyan. Kasi alam nyo, hindi lang naman yung magandang serbisyo ay hindi lang yung pagbibigay mo ng produkto or paninda sa mga suki mo, kundi pati na rin sa paraan ng pakikipag-usap mo sa kanila. Minsan kasi hindi lang produkto ang binibili ng tao sa atin, pati yung pakikitungo mo sa kanila. So kung mabait ka, marunong ka makipagbiruan at magalang ka, syempre babalik at babalik sila. Ano po? So kung magaan yung pakiramdam ng customer mo sa iyo, sa tindahan, mas malaki yung posibilidad na maging suki mo na talaga sila. Ang suki ay yung pabalik-balik na customer na yon. So pang-anim na tip mga kasari, kontrolin ang pautang. Kung kakayanin, wag na kayo magpautang. Ayan, magkaroon ng malinaw na patakaran sa pagpapautang at maglista ng maayos para siguradong mababayaran. Kasi pag wala kang sistema dyan sa tindahan mo, mabilis mauubos yung puhunan mo at mahihirapan ang tindahan mo na magpatuloy. Ending, malulugi ka na. Sorry na lang. So, minsan kailangan nating magpautang, di ba? Lalo na sa mga kapitbahay natin, di tayo makatanggi. Pero kung wala kang limit o listahan, mauubos yung puhunan mo. Kaya ang gawin mo, gumamit ka ng utang notebook at huwag mahihiyang maningil sa maayos at magalang na paraan para maiwasan na masira ang iyong relasyon. Kaya importante sa umpisa pa lang, meron na agad kayong rules na pinag-usapan ng pauutangin mo. Sabihin mo na agad sa kanya na dapat weekly bayaran mo to, na dapat hanggang 500 lang yung utang mo. Dapat sa umpisa pa lang may usapan na agad kayong gano'n. So ayan, pang pitong tip mga kasari, magdagdag ng ibang serbisyo. As sari-sari store, tindahan, yan yung advantage natin sa paghahanap buhay natin. Kahit anong serbisyo ay madali nating maaalok sa ating mga customer kasi marami nang lumalapit sa tindahan natin. So yung iba nating idadagdag, madali na nating maibebenta sa kanila. Bukod sa pagbebenta ng produkto, mga paninda natin ng basic needs, pwede ka mag-offer ng iba't ibang bagay na pwedeng pagkakitaan. Ito yung makakatulong para madagdagan ng kita at mas maging kilala ang tindahan mo.
Kung kumpleto ka dyan, kung meron ka dyang GCash cash in, cash out, load, bills payment, photocopy, o kahit simpleng kape bendo lang, piso wifi, makikilala ka agad yung tindahan mo. Minsan, mas malaki pa nga yung kinikita mo sa mga services na yan kaysa sa pagbibenta mo ng mga paninda mo dyan sa sari-sari store. Pangwalong tip mga kasari, bantayan mo lagi yung stocks mo. So, importante, mahalaga <laughs> ang regular na pag-check ng paninda para maiwasan ang pagkaubos ng mabentang produkto. At para masiguradong walang masasayang dahil sa expiration. Kasi pag hindi ka nag-check ng mga items mo, dalawa ang posibleng mangyari. Mawalan ka ng mabebenta sa customer o kaya madoble yung stocks mo, masasayang yung puhunan mo sa items na hindi mo chinek kung mayroon pa pero binili mo pa sa grocery store. Yung puhunan mo nandoon kasi doble-doble na yung stocks mo, tapos meron ka palang items na ubos na na hindi mo rin nabili kasi hindi ka nag-check ng stocks mo bago ka namili. At saka laging check ang expiration kasi ang maayos na inventory ay makakatulong para laging handa ang tindahan mo sa demand ng mga customer mo. Ayan mga kasari, tip number 9, mag-offer ng promo o simpleng freebies paminsan-minsan sa ating mga customer. Kasi ang promo ay nakakaengganyo sa mga mamimili at nakakatulong para bumalik sila. Hindi kailangan malaki yung ibigay mo sa mga customer mo. Basta may value pa or may dagdag value pa para sa kanila. Pwedeng buy one take one sa mga mababagal mabenta or maliit na freebies lang or palibre kapag malaki yung binili ni customer. Pag worth 500 na, magbigay ka ng pakonsuelo kahit less than 10 pesos na pa freebie. Sa una, parang lugi ka pero sa totoo lang nag-i-invest ka para bumalik sila. Ano po, minsan kahit simpleng candy lang na libre, napapasayo yung mga customer natin. At mas naalala nila, hindi lang ito nakaka-attract, mas pinababalik nito yung mga suki mo sa iyong sari-sari store. 10 tip mga kasari, huwag tumigil sa pag-aaral sa pagpapatakbo ng pagsasari-sari store. Magbasa, manood ng videos tulad nito, sumali sa mga sari-sari store owners group, at saka makipagkwentuhan sa ibang negosyante. Minsan, simpleng idea lang mula sa kapwa mo tindero, pwedeng madoble yung kita mo dahil nakakuha ka ng idea sa kanila. Mas maraming alam, mas madali ang pag-a-adjust mo sa mga pagbabago sa pagninegosyo tulad ng pagsasari-sari store. Ayan mga katindahan, tandaan nyo mga kasari-sari store na ang ating tindahan ay isang negosyo na nangangailangan ng tiyaga, tamang diskarte at patuloy na pag-aaral. So ayan, kung nagustuhan mo itong video na to at may natutunan ka, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa mas maraming sari-sari store tips. I-share mo na rin sa comment section kung anong tip ang tingin mo ay pinaka-effective para sa'yo. Ayan, maraming maraming salamat mga kasari sa panonood at hanggang sa susunod na video mga kasari. Happy selling, God bless, bye-bye. Ingat kayo!
You and me, you and me, you and me, you and me.